Mga master, magandang hapon. So, uwi na tayo. Time check na sa 5 o'clock siguro ngayon. And ah, uh, meron pala tayong nahuling ano, master. Um, dami 'yan, you no know, Harvest. Tsaka may kasag, 'yan, you know. <laughs> natin. Ayun. So, may pangsabaw na naman tayo, mga master. 'Yan, you know, Naka-unlock tayo ng talakitok. Ayun, no know. Tapos, meron tayong na-unlock na no squid. Ayan, yung squid. Fish on. Ito on. Saan ba sila? Palipat-lipat kasi ng pesto. Ayan mga ta... Uy, oh, yun! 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 Grouper! Sinuksok pa ng grouper. <laughs> ah. Sabaw so, ka ngayon, grouper ka Yan o oh. Grouper mga master Sa mga napit strike hmm. Lapit na siguro maluba to go pro natin. Yeah. Ayun. Fish ano na kaya to? Ayun sis. Damo pa rin. Parang fish na. Ball strike. Damo. Ayan. Labang kanoping dyan. Uy. Hey. Ito. Ano kaya yun? Ito muna siguro. Yan. Damo. Uy. daming damo dito uy may grouper pala ayan o oh. kaso maliit may grouper pala mga master kaso maliit pa release muna natin ayan o oh. ayan bye bye